Iginiit ni Vice President Sara Duterte na walang saysay ang panawagang Marcos resign. Sa halip, hinamon niya si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na magpa-drug test at sagutin ang isyu sa pagpirma nito sa kaduda-dudang budget. Si Jayson Rubrico magbabalita.
Uh, dito sa ating uh, bansa dahil uh, hindi naman dito sa bansa natin.
Nilinaw ni Vice President Sara Duterte na hindi kailanman niya ipinananawagan na magbitiw sa pwesto si Pangulong Ferdinand Marcos Junior dahil aniya hindi ito mangyayari. Giit ni V P Sara na walang saysay ang panawagang Marcos resign.
Never ask him to uh, resign. That is a pointless call, ah. Hindi magre-resign yan. Nakita niyo ba yung tatay? Ilang taon yun?
Ten years.
Ilang years yung senior?
Twenty.
Tw- twenty, twenty years? Oo. That is a pointless call, ah. Naki- tingnan niyo yung D N A niya na ayaw niyan. So, Marcos resign is a pointless call.
Giit niya, mas dapat harapin ni Marcos Junior ang hamon na magpa-drug test bilang patunay ng integridad sa panunungkulan. Tinawag ni Duterte na betrayal of public trust ang pagtanggi ng Pangulo sa drug test dahil bilang pinuno ng bansa, obligasyon umano nitong magpakita ng transparency sa taong bayan.
When you are president or vice president, you consecrate yourself to the service of the nation. Ibig sabihin nun, ibibigay mo na yung sarili mo sa bayan. Ibig sabihin nun, yung katawan mo, hindi na yan sa iyo sa bayan na yan. Yung pag-iisip mo, hindi na yan sa iyo sa bayan na yan. Therefore, pag sinabi ng bayan na magpa- magpa-drug test ka, hindi ka pwedeng magsabi ng hindi. And therefore, that is betrayal of uh, public uh, trust.
Idinagdag din ni V P Sara na dapat sagutin ni Marcos Junior ang pagpirma nito sa aniyay kaduda-dudang budget.
Pangalawa, yung pagpirma niya ng kaduda-duda na budget. That is a culpable violation of the Constitution. Yan ang sinasabi ko, nasagutin niya, na hindi niya sinasagot. Ang ginagawa nila, naghanap sila ng mga tao na aatakihin nila para nakakalimutan yung tanong sa kapasidad ng Pangulo na maging leader.
Dagdag pa niya, imbes na atakihin ang mga kritiko, mas mainam na patunayan ng Pangulo na kaya nitong gampanan ng maayos ang tungkulin bilang lider ng bansa.
I am asking him to do his job, of which, of course, alam na nating lahat na hindi niya ginagawa.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, S M nine News.